Balik na tayo dun sa dulo. Dun sa kabila. Pinanggalingan natin. Tayo papunta. Dito tayo sa loob dadaan. Yan. Iihi ka? Iihi ka? Yun. Yan o, CR yata yan o. Saan? Kaya. Oy, may nadaanan tayo. Nag-worship sila. Wow, galing! Dito sa Pulandaga, may Sunday service. Yan. Galing! Hallelujah! Oo. Yun. Galing. Galing naman.
Taga saan po kayo? Taga saan po kayo?
Green Hills po, Green Hills.
Ah, nag-ano na kayo dito? May event kayo dito? Gusto niyo po umattend, welcome po lahat.
GIL po ako, GIL.
Ay, praise the Lord. Thank you, brother. Nagpaway ako sa Facebook.
Thank you. Tay, may load kayo sa Globe? Kaya pala. Naubusan lang ako ng load eh. Ito po, oh, ganda. Sarap, sarap. Maligo.
Mali, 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 mali. Tayo.
Ilan ba?
Dito, kuya, oh.
Jen, ilan na mesa yung sinabi mo? Ilan nga?
Ayaw.
Kaya mo,
Tara.
Maligo na ako.
Ano na lang,
Kaya sa looban. Saan punta?
Ate mo na ano, walang inom.
Ha?
Ate mo, paludan pa kita.
Oh, sige na. Balikan nyo lang ako maya-maya.
Oh, paludan pa kita. Paludan pa.
Ha? Oo. Wala.
15 days, 200.
Paahin mo na kaya, brother. Nahihirapan siya sa paa niya. Dapat.
Ang silipin lang kamo.
Ay, wala. Nandun sa wallet. Ano bibilhin mo?
Hindi mo sa CR ako.
Saan ka ba? Saan ba may CR?
Bayad ah.
Wala eh. CR ka na dyan. Wala, wala. Walang bayad oh. Tingnan mo tayo. Walang bayad. Si CR walang bayad dyan. Ay, 10 piso shower. May bayad? Kuya, may bayad? Wala kaming dalang pera. Nasa sasakyan. Ingihi ng bata. O, sige. Pasok.
Mabayad po kami later. Mabayad po kami later.
O, yan. Yun na. Maya-maya, kuya, pag ano, ihagis ko na lang sa'yo. Ah, wag, ibigay ko na lang. Abot ko. Abot ko. Dito kasi may bayad po ang CR, oh. Pag si CR ka, shower. Yan, 5 piso. Yung shower, 10 piso. Yun. Toilet, 10 piso. Poso, 5 piso. Yan. Oh. Yan, walang maliligo, oh. Poso. Maalat din, kuya. Tubig.
Medyo po.
Medyo.
Pero yun ang ginagamit namin pag sasaing.
Saing? Ah.
Pagsasaing.
Kay Creepy pa rin to, kay Creepy. Hindi pa rin naibibinta.
Hindi man po ito binibinta.
Ay, hindi binibinta ni Creepy.
Mulat mo yung mata mo.
Waiting ko yung anak ko nag-CR. Nag-CR po. Maraming kalakal na kuha si kuya.
Kakarating lang ay uwi na pala. Overnight, uwi na. Hahakutin na yung ano ng ano, batch 90 ginamit. Dami sasakyan, oh. Ganda dito, oh, Bermuda, oh.
Kaya kung di naman ako nagpunta doon ng umaga, nagwalis ako diretso.
Hmm.
Ang layo naman isipin hindi mabubuhat din ay. Saan ba? Ibabalik rin naman. Saan dadalhin?
Balik na tayo dito sa pinagpwestuhan natin kanina.